Itong follow up ko, Police Valenzuela. Dito sa side namin, walang nagpaputok. Pero tingnan mo. 'Di ba? Oh. Dito nanggagaling yung nagpapaputok tsaka dito eh. Tingnan mo ginawa nila. Oh, 'di ba? Walang nagpaputok dito sa amin. Pero mga katarantaduhan. Oh, Police Valenzuela. Ayan ang follow up ko. Ayan ang follow up ko. Ayan ang proof ng ginagawa nila sa harap. Oh, see? Yan ang follow up ko. Mayayabang eh. Ayan ang ginawa nila, oh. Yan ang nire-reports ko sa inyo. Two weeks before Christmas. Ganyan na yan. Busy lang ako eh. Oh, see? Walang nagpapa... Yung kinunan nyo kahapon, eto, na side. Nagpatrol kayo kahapon, 'di ba? Dito, most of days, side, disiplinado. Oh, yan ang ginagawa nila. Oh, buti walang nasunog. Oh.